Hello guys, good day po. Maayong adlaw sa inyo tanan, maayo buntag. At eto nga guys, ipapakita ko sa inyo yung mga nahunt natin dito sa halagang one thousand pesos na ating barya. At ito ay halagang six hundred guys, yung B S P, yung N G C na limang piso at may halo na pailan-ilan na B S P na sampung piso at may N G C rin. At ang nahunt natin dyan guys, etong commemorative na Andres Bonifacio. Yan. At ang nagpanalo dyan, etong year twenty eighteen na frosted. Isa, harap at likod po yan. At itong twenty nineteen na reverse frost, dalawa. So ayan, nakatatlo po tayo dyan. Ang nagpanalo dyan, etong twenty eighteen na frosted. At dito naman tayo sa tigpipiso guys. So medyo madami-dami yan na tigpipiso, four hundred. At ang nahunt lang natin dyan guys, eto papakita ko kahit common pero ang gaganda ng kondisyon guys. So tignan ninyo. May mga luster siya guys. Kung mag ko-collect po kayo ng common, so ganyan dapat kaganda ang kondisyon guys. Parang pros oh. May luster. Year twenty twelve po yan, dalawa. At isang year twenty fourteen at isang nineteen ninety-seven. So tignan nyo guys yung nineteen ninety-seven, napakaganda pa. Ang karaniwan niyan ay nabubulok na. So iyan po ay maganda pa. Yan. At syempre ang nagpanalo dito sa ating piso, sa ating coin hunting, ang N G C na naghahari dito sa piso na N G C year twenty seventeen. At ayan, madadagdagan na naman yung ating twenty seventeen. Ayos. At syempre maraming salamat po sa aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. At lalong-lalo na doon sa mga nag-share at nagla-like sa ating video. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay huwag kayong magsawang mag-share at mag-like sa ating video. Baka napalitan na. Okay, twenty seventeen pa rin. At salamat din sa mga kapwa ko coin hunter at sa mga idol natin na coin collector. Maraming salamat po sa inyong lahat. At iyan nga ang ating nahunt dito guys. So hindi ko na ipapakita yung mga common na piso. At ito ang kukunin natin.
Commemorative na Andres Bonifacio. Yan. So, dalawa ang nagpanalo dito sa ating coin hunting. Etong year twenty eighteen na frosted na limang piso at yung twenty seventeen na piso. So ayan guys, ito na lang ang ating ipapakita. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat guys. Sa mga sumama dito sa ating coin hunting sa kabuuan na one thousand pesos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Keep safe always guys and God bless.